Ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan, kundi isang plataporma ng pagkakaisa at pag-unlad na naglalayong tugunan ang pangangailangan at adhikain ng bawat miyembro nito.
Kaya naman ang patas at maayos na pribilehiyo para sa kanila ay napakahalaga. At para ibahagi po sa atin kung ano-ano nga ba ang karapatan ng mga kooperatiba, makakasama po natin dito sa studio ang paralegal at cooperative development specialist ng Cooperative Development Authority o CDA na si Mr. June Herrero at Mr. Ryan Andrew De La Luna. Good morning po sa inyo and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Yeah, magandang umaga.
Good morning po sa lahat.
Good morning.
Yeah.
Welcome back.
Salamat, salamat.
Oo, mga kaibigan na natin to ang mga mula sa CDA.
Sir, question, maaari niyo bang linawin kung ano-ano yung mga legal na karapatan at pribilehiyo ng mga kooperatiba dito sa bansa?
Okay. Siguro ang mga nakasaad po sa RA 9520 ng batas po o Cooperative Code ng Pilipinas ay ang tinatawag natin, una, pag na-register ka as cooperative, meron kang tax exemption na ina-apply. So pag ganun, pag automatic na meron siya, it's not automatic, after you makuha niyo yung registration with CDA, ay i-apply niyo po ang mga tax exemption. Una, sa BIR, pangalawa, sa tax exemption sa local government unit. Now, if you're organized under the government agency, especially meron din isang sinasabi ng batas doon na kahit man lang isang maliit na opisina, magkaroon siya ng space doon sa ating government. Tapos isa pa pinakamaganda sinasabi natin sa batas ay yung tinatawag nating salary wages instrument. Ibig sabihin yung salary deduction, pwedeng gawan ng agreement between the management and the cooperative para yung lahat ng transaction ng members ng cooperative ay may bawas na po doon sa kanyang salary, lalo na pag nagkautang siya o nakabili siya doon sa tinatawag nating consumer store ng cooperative, doon nagagawa yung mga pribilehiyo na yon na makuha. At marami pa hong pribilehiyo. Alam na po natin kay BBM, kasasabi niya lang po doon sa kanya sa ating State of the Nation nung time sa Kongreso na ang priority program po ng ating cooperative ay with agriculture. And these are the privileges na sinasabi natin. So ang mandate po ng CDA is to work and help the agriculture program ng ating cooperative.
May marami talaga mga privileges, ano? Itong ating mga cooperative sa bansa. Ano naman po yung mga karaniwang legal challenges, ano, na kinakaharap po ng ating mga kooperatiba at paano po ito maaring malutas, ano, sir, upang siguraduhin patuloy po na mapanatili ang proteksyon sa at mga karapatan na rin po ng mga miyembro?
Sa mga legal challenges ng mga cooperative, tinatawag namin usually intercooperative.
Okay.
So it's within their cooperative na kung saan malinaw naman sa tinatawag naming Articles of Cooperation and Bylaws, nakasaad doon kung paano nila bibigyan ng solusyon. Meron doon mga provision sa mediation and conciliation. Meron din doon ethics committee. So may mga nakapaloob doon sa kanilang mismong sinusunod na mga rules and regulations sa cooperative na kailangan nilang sundin kung merong mga legal na issue among them. And in the event na magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan sa level ng kooperatiba, nandyan po ang Cooperative Development Authority para mag-intervene through our legal service.
Okay. Paano natin masisiguro na ang bawat miyembro ng kooperatiba ay lubos na napagkakalooban ng kanyang mga karapatan at nakikinabang sa pribilehiyong inaalok ng CDA?
Well, ang CDA kasi may tinatawag tayong regular inspection, yearly inspection.
Okay.
Aside from yearly inspection, we're also conducting basic trainings for the members and officer.
Okay.
From basic cooperative management and then the fundamentals of the cooperative, which is all basic. Ina-address namin from micro type of cooperatives, 3 million and below, yung mga needs nila with education. And then we also management training from pataas, no? Kung meron siya ay medium or billionaire cooperative, may mga training sila na binibigay ang CDA sa kanila.
Oh, okay.
Aside from that, tinutulungan din kami ng Federation and Union of the Cooperative to provide them trainings na para maunawaan nila at ma-inculcate sa kanila yung basic information of the cooperative at maiwasan din natin yung tinatawag nating inter or intra-cooperative dispute.
Ano po yung mga, kumbaga, step by step na maaring gawin ng isang kooperatiba kung mayroon po siyang gustong ayusin, kumbaga, nalabag ang kanilang karapatan, may gusto po silang linawan ng mga legal issues?
Yeah.
Ano po yung mga step by step, sir?
Oo.
Yeah.
First po muna, kailangan magkaroon muna sila ng intercooperative resolution. Ano bang ibig sabihin nun? Kung ang isang miyembro ng kooperatiba ay may reklamo sa kanilang mga opisyal o sa kanilang kapwa na mga member, maaari po silang dumulog doon sa kanilang mediation and conciliation committee para doon mismo pag-uusapin sila. So magkakaroon ng agreement kung ano yung resolution doon sa kanilang usapin. Ngayon, in the event na hindi maresolba doon sa Mediation and Conciliation Committee, maaari po itong dalhin sa Cooperative Development Authority para kami naman po yung mag-intervene.
Okay.
Kung mag-request po yung nagrereklamo o yung humingi ng legal assistance, maaari po namin silang bigyan ng dialogue para kami po ay mamagitan between the both parties. And from there, kami ho ay gagawa ng paraan para mapagkasundo ho sila. Pero hindi ho namin pinipilit. Kung ayaw ho talaga mapagkasundo, may iba't pa naman pong paraan na nakasaad doon sa aming rules on omnibus rules pagdating sa pagdidinig ng mga usaping legal.
Okay.
So mahaba-habang proseso po iyon, pero hangga't maaari nariresolba ho namin yon sa dialogue.
Mm.
aspect pa lamang po.
Ayun, dapat naman yung na-address. Pero among those mentioned, may mga bagong initiatives ba ang inyong ahensya upang mapalakas pa ang karapatan at pribilehiyo ng mga kooperatiba sa kasalukuyan?
Yeah. Aside from training na ginagawa namin, there are some programs na ginagawa. Meron kami tinatawag na Big Brothers, Small Brothers, whereby the Small Brothers will para magiging OJT siya doon sa tinatawag nating Big Brothers para maintindihan nila yung situation na para lumago sila sa kanilang operation. And there are some programs also na ini-implement din ng CDA such as the Cooperative Surety Fund, which whereby we encouraged all the MSME, small, micro, medium enterprise, mga nag-ooperate doon na members within the cooperative na pwede sila makautang sa bangko. I-cover niya ng CSF yung utang sa bangko, parang guarantee. And there's an initiative pa rin na patuloy na pag-aaral or pakikipag-partner sa Union and Federation regarding sa mga program ng pag-aayos po ng mga kooperatiba. At so as of now, the CDA is also embarking on, soon will be embarking on accreditation of mediators, accreditation of mga nag-aayos ng mga issues and concern ng bawat isang kooperatiba. Kasi para may strengthen yung tinatawag nating inter-cooperative dispute mechanism.
Okay. Well, maraming salamat po ha sa pagbibigay po ng detalye at kaalaman po sa amin ngayong umaga kung ano po yung mga privilege, mga karapatan ng mga kooperatiba sa ating bansa. Mr. Jun Herrero at Mr. Ryan Andrew de la Luna, thank you and Merry Christmas po
Merry
Ay, Merry Christmas
ha sa lahat ng mga
Christmas po.
po.
kooperatiba sa bansa.
Opo. Yeah.